Mayong adlaw, mga reklamador. Gusto lang nako mangayo og pasaylo sa akong mga silingan diring dapita, no? Diring dapita sa Malagos kung asa na order ang atong among mayor, no? City Mayor sa Davao, dated April 23, 2024, no? Sa pagdemolish diri sa amo ang mga balay. So pasaylo kayo, mga jud ko dispensa kay kaduhang adlaw na ato ni agi sa pagsugod wala ta, no? So o karon pod wala pod ta kay sa tinuod lang nakita na ko ni sila, no? Nakita na ko tong demolition kanina, demolition team. Pero sa ako bangong pagtuo nga kining order, kini nga order, kini na order, pasabot ani na na siya nakakaso na, no? Og kaso, civil case ang Homeowners Association diri sa Malagos against sa order sa atong mayor, no? Kining order sa atong mayor nga si Baste Duterte, no? Ginatawag nato ni ko tong pag-order na pagsugod og kuan jud. Ginatawag no nato ni siya diri, no? Personally ginatawag nato ni siya nga Bagyong Baste, no? Mo ni atong ginatawag nga Bagyong Baste. So daghan nakuratan tungod sa kadaghan sa nianhi nga mga truck tong permiro yung adlaw. Daghan nakuratan, daghang nangaguba nga balay, no? Eh ikaw daw, di ba? Automatic na na siya. No? Bisan pag moingon ta nga ang mga police diri perimeter security lang, pero sila man ang nakapabor. Kay ila man kunuhay ning sila may nag-claim kunuhay. So okay lang to karon kay nanay order. Kay kung ang gipadala lang unta ni mayor, kung gipadala lang unta ni mayor dire, no? Kay ako kumpiyansa kay ko, no? Kay nakita na ko ning kini nga order, gipost ni diha sa gawas. No, kadung adlaw na na gipost nala sa gawas. Kay ikaw nga ordinaryong tao, bisag ordinaryong tao lang ka, no? Makabasa ka ani, kung morespeto ka og balaod sa title pa lang daan, no? Order of Demolition issued by Office of the City Mayor. Sa ato pa ang inyong gahom, no? Ang inyong gahom diri nga pag-anhi aron magdemolish ani mga balay, gi-question, gi-question karon sa korte. Pinaksimple gyud nimo no na buhaton. Uy, nay order sa kuan. Nay order sa korte. Gipasaka naman ining kaso ani. Nagi-question ang order ni Mayor, demolition order ni Mayor. So ikaw mo atras na kagamay, no? Ang head sa demolition team. Kung ikaw head sa demolition team, automatic na ka mo atras kagamay. Ops, relax. Kay murag dili man ni nato ibutang nga personal, sir. Sir, mga sir, dili nato ni personal. Pulis pa ka, demolition team pa ka, dili ni dapat nato ibutang nga personal ni nga trabaho ninyo. Dili ni personalan, wala tay personalan diri. Wala tay personalan diri. Nay order sa korte nga gi-question Ang order ni Mayor Baste, walay personalan diri, sir, di ta dapat magdali. No, dili ta dapat magdali, sir. Atras ta gamay. Oy, nay judge. Gipirmahan ni Nanette, Judge Nanette Gosilio Limana. Ako kumpiyansa kay ko ganina. Nilakaw ko kay mga bright ni sila. Daghang pulis diri makasabot sa balaod. Atras gamay, di ba? Kay kailangan pa man day. Muna nagmahay ko nganong wala ko diri ganina. Kay kailangan pa man day i-explain sila ha. Siyempre, mga ordinaryong tao lang ni diri sa Malagos, no? Ikaw dala kulba ka. Makiglantugi ka ng mga pulis diha. Kanang demolition team diha, makiglantugi ka diha. Basta kulba na kay ka. Pero kung kabalo ka mo explain, dili pag hinambog lang, dili pag hinambog kung naa pa ko diri ganina. Munang sorry kayo. Mapasabot na to sila ha, nga dili dapat nila ipadayon ang ilang gibuhat nga pagguba sa balay kay naa na tay kaso gipile na oh. Gi-question na to ang order ni Mayor Baste. Paminawon nato ang tubag sa kuan ha, sa dili bright nga team leader o sa dili pod bright <laughs> o sa dili pod bright nga sir sa PNP. Ipadayon na lang unta nimo ang imong pagka perimeter security. Ayaw ibutang nga imuha ning problema. Ayaw ihatag og personal perimeter security lang ka, wala lang ta kaditingog. Dili unta ko makaingon nga murag wala pala itong alam, no? Wala na lang ta kaditingog, sir. Paminawon nato ang ilang conversation ha. Para diha nato makita.
Samok man ka. Namay kuan kay. Nanay, ug natin pulis.
Diri nato makita. Diri nato makita kung unsa ka bright ang gipadala ni Mayor. Kung unsa, di ba? Tama unsa giunsa niya pag-explain.
Samok man ka. Namay kuan kay. Nanay, ug natin pulis kay ganyan katong magsamok-samok dito na. Kay pwede
Pasabot ani, sir. Nakaposting na na diha ang among notice diha, no, nga naka-file na og kaso. Kung na daw pulis ganina, nagsamok-samok. Pasabot ani, wa siya kasabot o pasabot ani. Padayon lang gyud siyang gibuhat. No, way pakialam. Way pakialam sa balaod. Mayor, nganong inani man ni imong gipadala dire? Nganong inani man ni? Basi magabaan ko mo ingon ko bogo man imong gipadala dire.
Pwede man na i-impeach dito kay obstruction of justice man na kay kini balaod nang dili man ni amo-amo, dili lang ingon na amo-amo lang ni siya nga.
Pasalamat lang yun yung mga tawhana ganina nga wala ta dire. No? Pasalamat lang yun. Pasalamat lang yun ta.
Order.
Ang amo lang man gusto gud, sir, makita na mong court order ninyo, sir.
Dili lagi court order. Administrative order ni siya. Ingnan inyong attorney na kabalo.
Dili man gud, sir.
Kabalo ba ni basa? Kini si Manong, wala ni nagbasa-basa ba? Manong! Basahan ang nasa crossing o nasa kanto. Naay kaso diha, gisulat, gi-order, gi-question. Gi-question ang order ni Mayor nga mademolish ning lugar ah. Ay pag binugo, kabasa ka na, administrative order. Ang administrative order gi-question. Balik diri ugma kay
National man ni sir. Kabalo man pud may mo ko ag balaod, sir.
Ang kani wala may
Katong primero manggod ta na
Kini tapos si sir, mura ko gingon ganina, sir, nagperimeter. Unsa ba kay unsa may gibuhat nimo diri, sir? Ikaw complainant, imuha ning yuta. Perimeter security lang ka, sir, may pagwa na lang ka ni tingog. Wala unta ko kabalo nga inana imong kuan. Kinsa man ka?
Nag-start ato. Nagdala si
Nganong dili man ipakita, sir?
Wala mga pirma.
Ha? Wala mga pirma.
Ang proponent ani ilaha PNP. Kamo kung magkasuhay mo sa PNP, kung kita'y mapindi mo ang
Ah, bot masabot ani si sir. Si sir, diri di ay ni siya, no? Siya ang representative sa PNP, no? Dili sila perimeter security. Sorry sir, ha? Sorry sir, sige lang. Pero sir, opisyal man ta. Opisyal man ka. Nabasa unta nimo tong order dito sa kanto? Di ba automatic sa to, sir, pulis ta? Di ba? Automatic sa to ako pulis ta. Respetuhon jud nato ng mga kuan sa mga order sa korte. Bisag unsa pa na na order, bisag gamay pa na nga oy, murag na kaso. Untol ka gamay, sir. No, untol ta gamay, atras ta gamay. Ops, dili bitaw ni akong yuta. Sa command bitaw ni. Di ba? Sa command bitaw ni. Di ba? Nga man atras na ita gamay. Hulatag unsa yung susunod na pod. Sayang no, sayang no si sir, sayang si sir. Kay ang buot mo di masabot ni sir dire.
Implement ani sheriff.
Oh, ana.
Karon kay ang ilang complaint naa man duha man ka klase ang demolition, administrative o judiciary kanang court order. Kung judiciary ni siya, mo na gitawag mga mangita og court order kay naa gyud ni siya sa korte. Kini siya kay administrative order man na may kaning power ang atong mayor nga pwede siya mo sa city.
Yes, kabalo ka. Okay. Pero ang among question diri, sir, ang administrative order ni Mayor, no? Dapat ni atras ka gamay. Kay gi-question ng order ni Mayor. Hey, sunod unta, Mayor baste, kanang mga napoy utok gamay ba? Ipadala. Oh, nay utok pero pa walay pabugo-bugo ba? Kanang bright nga magpabugo-bugo. Ah, ang importante ani maguba. <laughs> Ang importante maguba ang balay. Bahala na ng unsay dangatan. Kana na mo tayo malasakit ba? Di man ka ang balay ani na ilang giguba ron na mga tao sa sulod nangaon gipagawa sa giguba.
Wala si City ang
Implementing arm kami.
Sir, sa among Pinan man gud ni sa among sir, unsa ang amo ang among kaya.
Mo na nga walay walay court order nitabo. Inyong gipangayo.
Ang gi-explain sa amo sir is public land ni siya, di ni siya under city. Under ni siya sa presidential.
Oh, dili dapat manghilabot ang national.
Ah, ang explain ni sir ani mutingog na po si sir opisyal. Pasensya gyud kay sir ha. Pasensya gyud kay sir.
Kay kailangan gubuon na ninyong balay. Murag ana pasabot pa kay nanay budget. Nanay budget para sa project diri sa PNP. Oh my God. Sir, ultimo kalsada, sir. Bisan pag pilay budget ana, basta naay murag problema gamay, dili gyud nila i. Bisan pag garden lang na, sir, sa kalsada, kanang kita ka kay kalsada, sir, kanang sa mga highway. Bisan pag garden lang na, sir, dili ni siya basta bungkag-bungkagon. Kung wala, kung naay gamay problema. Kini pa, sir, nga balay ni mga tao ang namuyo diri. Oh, come on.
Sir.
Dapat mag-appeal ang city.
Ang tag-iya ani si presidente raman, sir.
Amo-amo lang, sir, ha. Wala mo gina-fight ba nga. Dapat magpakita ang court order.
Ma'am, basta
Bisag ako ba? Bisag ako? Bisag ako siguro magatubang ato ganina sa ilaha. Maratol-ratol po siguro ko kung sa akong ito istorya, no. Mga pulis ko na atong gigatubang. Buang. Malipong pa lang na sila diha unya mobuto ilang baril kay nalipong sila unya magyuto sa ulo. Patay. <laughs> Luoy kaayo. Pero ani lang ta ni. Mayor, Mayor Baste. Ah, hangyo lang ta one time lang, no. Ah, sunod gani magpadala ta og kanang mga demolition team kanang naay mga utok, kanang naay kasing-kasing. Kanang kabalo mo basa og mga order ba? Kaklaro ana oh. Siguro dili pa ni siya mao nga order, no? Pero nagsugod na oh. Nagsugod na ang pag-question sa order ni Mayor. Nagsugod na ang pag-question sa atong ginatawag nga bagyong Baste. Luoy po, no? Luoy po. Luoy ang mga residente dinhing dapita. <laughs> Kay ang gipadala ni Mayor dire nga mag-head sa demolition team, magpabugo-bugo. Di ba? Ato lang. Simple ra gyud unta kay na ba. Ato ba oh. Kaya ni, istoryahan nato. Nay order si Mayor kay naay presidential decree kunuhay no ang PNP nga ilahan ni. So gusto sa mga tao makita ko unsa to. Kay dili man nila ipakita. So dito ta sa korte. Dito ta sa korte magkita-kita, no? Pamaagi sa mga leader na mo diri sa homeowners. Dito mo sa korte magpakita-kita, mao na inyong ipakita dito, no? Pag man i-question pag yun na kung ano nag-issue og presidential decree. Dili man na ingon nga pag naiyuta diri, moingon lang ang presidente, okay ni ihatag na ko ni sa inyo. Kaya ako yung presidente, ihatag na ko ni sa inyo. Dapat tan-awon pa na sa presidente gani kung kinsay namuyo diha, di ba? Naa pa na'y mga deeds na kailangan diha. Naa pa na'y requisite para pirmahan ang presidential decree. So kailangan ato lang gud, no? O sakit ba di ay? O siguro ingon ta nga nagkamali mi diri tanan, nangamuyo mi diri sa inyong yuta. Inana lang ka simple nga pahawaon mi diri. Mura mig mga street vendors lang. Dili man ni ato ang kwarta, sir. No? Dili ni atong kwarta. Sa gobyerno na. Kung unsay karapat dapat nga madawat sa mga residente diri, ihatag ninyo. Dili man inyo ang kwarta. Kwarta man na sa gobyerno, no? O maghulat ta kano sa ang budget ya. Ato lang naglagot naman ko ay nani eh. Pamil tanaw na to tong ubang nga mga video diri. Luoy kayo.
Tagtungod. Nangaon pa ni sila, gipagawa sa nagdemolis, giguba ilang balay.
Ah, minor pa gid ang nangaon sulod sa balay, gipagawas nila.
Looy ba, no? Looy ta mga
Karon na taon sila sa gawas ang mga bata nagtukong.
Looy ta na mga pobre, no. Na pwede ra ta kanang hurat-huraton. Bisan pa ibutang nato nga wala tagi hurat. Wala kunuhay tagi hurat. Pero mga pulis na sila. Di ba? Daghan kay nang demolition team. Unsa ato mabuhat, di ba? Gamay kuan nato, di ba? Gamay gamay kisi-kisi nato. Automatic gyud ta, mo ampra gyud ta, labaw nag mga bugo. Dili mo respeto og unsa pa na naka-display diha. Dili mo respeto nga naay reklamo batok sa order ni Mayor. Basta luuya nato, no? So ako mo lang nagalikay po jud kog mga inani. No? Nagalikay ko kanang maka-engkwentro kog bugo. Kay basig maulo ko. <laughs> Kay maglagot jud ko baka istorya kog bugo, no? Maka-istorya, istorya na to na hinay-hinay, pero pag tanaw na to nga basta ang bugo gyud, di gyud kasabot, mag-away gyud ta diha. Ah, pasensya na.